Magandang araw, Tanauan City! At welcome sa programa kung saan una ang bawat Tanaueña. Ako po si Shelly at samahan niyo ako sa programang kikilala at magbibigay inspirasyon sa makabagong Tanaueña. Bilang bahagi ng Gender Responsiveness Initiatives ng Pamahalaang Lungsod ng Tanauan sa pangunguna ni Mayor Sonny Perez Collantes, inilunsad nitong November 25 ang pagsisimula ng 18-day campaign to end violence against women dito sa lungsod ng Tanauan. Sa mahalagang okasyong ito ay nagtipon-tipon din ang ating mga Tanaueña, VAWC advocates at mga kinatawan ng iba't ibang samahan sa lungsod bilang pakikiisa sa 18-day VAWFree campaign. Pinangunahan ito nina Mayor Sonny Perez Collantes, Congresswoman Maitet Collantes, at Tanauan City Women's Coordinating Council President Attorney Cristine Collantes. Mula sa temang VAW Bigyang Wakas, Ngayon na ang Oras, ating silipin ang iba't ibang aktibidad na inihanda ng Pamahalaang Lungsod ng Tanauan katuwang ang Tanauan Gender and Development Office at Tanauan CSWD. Sa pagsisimula ng 18-day campaign to end violence against women, nagpakitang gilas rin ng kanilang talento ang mga kababaihan at maging kalalakihan mula sa iba't ibang samahan sa pamamagitan ng indak ng adbokasiya na nakabatay sa tema. Mula rito ay iginawad ang parangal sa bagong grand winner ng nasabing kompetisyon, ang Women Organization of Darasa. Habang hinirang na first placer ang Child Development Workers at second placer ang Tanauan City Zumba Ladies. Sa pagtatapos ng kick-off ceremony, tagumpay na naipakita ng bawat samahan ang halaga ng patuloy na pagsulong ng karapatan ng mga kababaihan sa lipunan. Upang mas mapalawig pa ang naturang programa, nagsagawa rin ang ating Tanauan City Gender and Development Office at Tanauan Social Welfare and Development Office ng iba't ibang aktibidad kaugnay sa 18-day VAWFree campaign sa lungsod.
Kasabay rin ng kick-off ceremony nitong November 25 ay ang paglulungsad ng Second GAD Summit kung saan pinulong ang mga Tanaueña mula sa iba't ibang barangay at organisasyon upang talakayin ang kasalukuyang estado ng mga kababaihan mula sa iba't ibang aspeto ng ating lipunan. Kabilang sa nanguna para sa open forum na ito si TCWCC President Attorney Cristine Collantes at mga kinatawan mula sa PNP Tanauan City, BJMP Tanauan City, Regional Trial Court, DepEd Tanauan City, City Health Office, Tanauan Cooperatives and Livelihood Development Office, Office of the City Agriculturist, Tanauan CSWD, Sports Division, Liga ng mga Barangay at Tanauan GAD. Stay tuned as we bring you the other highlights of this year's VAWFree celebration. Dito lang yan sa Tanaueña.
As part of the City Government of Tanauan's initiative in providing an engaged, connected, and well-informed community under the visionary leadership of Mayor Sonny Perez Collantes, the City Information Office created the Tanauan CGTV, the official digital platform of the City Government of Tanauan. As frontline department in information dissemination, Tanauan CGTV is the only local government digital platform in the 3rd District of Batangas that provides transformative communication through its digital programs that are reliable and accessible for every Tanaueño. In line with the government's innovation, the Tanauan CGTV offers the following programs that highlights the following. Ulat Tanauan Digital, weekly news program showcasing the city's activities, programs, and services, providing residents with timely updates and fostering transparency in governance. Huntahan sa Tanauan, morning talk show addressing significant issues affecting the city, creating a platform for meaningful discussions and community involvement. Tanaueña, a dedicated program focusing on gender and development, emphasizing initiatives that empower women and children and promote inclusivity. Home of Champs, a celebration of the skills, talents, and achievements of Tanaueños in various fields, including arts and sports, inspiring pride and unity among residents. Sinsay Pasada, a cultural program highlighting Tanauan's rich tourism, heritage, delicacies, and traditions, showcasing the city's unique identity and boosting local pride. Through these innovations, Tanauan CGTV reinforces its vision of fostering a well-informed and empowered community, bridging the gap between governance and the people, and making digital transformation a cornerstone of public service.
Kamangha-mangha talaga, Juana.
Ito po ay annually naman po natin ino-observe kung saan hindi lang po ang mga women organization ang nagpa-participate, most especially po ang ating mga kalalakihan, nagiging advocate na rin po sila para maiwasan ang karahasan sa mga kababaihan. Itong 18-day campaign, it highlights yung mga boses ng mga biktima ng pang-aabuso. So, hindi lang naman ito natatapos sa 18 araw dahil araw-araw, simula nga this day, meron tayong mga education campaign at pinapalawak din po natin ang mga suporta para sa mga nagiging biktima. Dahil alam naman po natin, no, araw-araw, oras-oras, may isang babae o bata na nagiging biktima ng pang-aabuso. At bilang GAD advocate po, tayo po ay kasama sa pagsugpo ng anumang uri ng karahasan.
Ay ginto, oh, oh, ginto, oh.
Meron tayong apat na programa na hina-highlight ni Mayor Sonny Collantes, mga programa para sa mga kababaihan. Ang apat na yan ay yung una, edukasyon para sa mga kababaihan. Dapat alam ng kababaihan ang kanilang mga karapatan bilang babae. Pangalawa, ang ating programa ay yung suportahan yung mga biktima. Kasi ito ay hindi lang pribadong krimen, yung mga karahasan na nangyayari sa bahay, hindi lang pribado na dapat hindi pag-usapan. Dapat pinag-uusapan yan sa pampubliko. Publikong krimen yan. Ang karahasan sa babae, kahit sa bahay nangyayari, dapat alam ng taong bayan, dapat pinupubliko natin, hindi dapat natin ikahiya. So yung mga biktimang ganyan, susuportahan natin. Yung pangatlo naman ay yung pagkakaisa. Dapat nagkakaisa, hindi lamang pambabae ang isyung ito. Ang karahasan ng pambabae ay dapat alam rin ng kalalakihan. Dapat kalalakihan, LGBTQ, lahat ng sektor dapat ipaglaban ang karapatan ng mga kababaihan at kung may karahasang nangyayari ay dapat sugpuin pati na rin ng mga kalalakihan at LGBTQ. Yung pang-apat ay yung pagsusuri sa batas. Meron nga tayong mga nasyonal na batas, meron tayong mga lokal na ordinansa, pero dapat pagtibayin natin ito. Dapat ang mga batas na ito ay aralin natin muli kung angkop ba sa mga nangyayari ngayon o dapat ba nating dagdagan, ibahin. So yan ang programa ng mga kababaihan, yan ang programang Tayo isinumite natin kay Mayor Sonny Perez Collantes, natutugunan naman natin. So itong araw na ito ay simula ng ating 18-day VAWC campaign period. Itong araw na ito ay hindi lang para sa mga babaeng nakakaranas ng karahasan, pero ang araw na ito ay para sa mga kababaihan. Ipaglaban natin ang ating karapatan, alamin natin kung ano ang ating karapatan, at sa pamamagitan ng ating pagkakaisa, pagbubuo at pagbubuklod, dahil tayo ay may pakialam sa gobyerno, tayo ay magiging isang matatag, mahusay at maunlad na lungsod ng Tanauan.
Magandang umaga po sa ating mga manonood dito sa lungsod ng Tanauan. Ito po ay mensahe hindi lamang sa kababaihan, kundi manapay sa bawat isang taga-Tanauan. Ngayon pong araw na ito, inumpisa natin ang 18 araw para sa kampanya laban sa karahasan sa lahat ng kababaihan. Karahasan na hindi lang pisikal, emosyonal, minsan no ay psychological pa. Pero ngayong araw pong ito ay mag-uumpisa ang pagtindig ng bawat isang taga-Tanauan laban sa karahasan sa kababaihan. At umasa po kayo na habang ang inyong lingkod ay pinagtitiwalaan ng ating mga kababayan, lalo na kababaihan, hinding-hinding hindi ko po pababayaan ang karapatan ng bawat isang kababaihan sa lungsod ng Tanauan. Mabuhay ang kababaihan ng lungsod ng Tanauan, mabuhay ang bagong Tanauan, mabuhay ang bagong Pilipinas. Tanauan as one. Walang
Nagagalak akong makasama sa okasyong to. Alam naman natin kailangan natin proteksyonan ng mga kababaihan natin. Sila ang nagiging ilaw ng buhay natin at lahat naman tayo umaasa sa mga ina natin. So dapat talagang proteksyonan ang lahat ng kababaihan. So sumusuporta naman ang opisina ni Congresswoman sa 18-day campaign to end violence against women. Pero hindi lang naman dapat against women. Dapat against violence against everyone.
Kamangha-mangha talaga, wala.
Nagsagawa rin ng Awareness Campaign Seminar on Anti-Trafficking in Persons na nagbigay kaalaman patungkol sa pagsusulong na mapangalagaan ang kaligtasan at malabanan ang pang-aabuso sa ating mga kababayan. At bilang bahagi ng consultative leadership na isinusulong ni Mayor Sonny Perez Collantes, nagtipon-tipon din ang 5 Pillars of the Criminal Justice System na binubuo ng mga kawani mula sa sektor ng law enforcement, prosecution, courts, corrections, at community.
Partikular na tinalakay rito ay ang mga isyung kasalukuyang kinahaharap ng mga kababaihan at kabataan sa ating lungsod at mga hakbang na kailangan pagtulungan ng bawat mamamayan upang patuloy na masigurong nabibigyan ng boses at oportunidad ang bawat isa habang napangangalagaan ang kanilang mga karapatan. Mula sa temang VAW Bigyang Wakas, Ngayon Na ang Oras, tayo ay makiisa, maging isa, at patuloy na sumuporta sa pagtapos ng karahasan at pang-aabuso. Bilang Tanaueña, tayo ay tumindig laban sa karahasan, itaguyod ang respeto at pagkakapantay-pantay. At sama-sama, tapusin na ang paglabag sa karapatang pantao, sa karapatan ng bawat kababaihan, laban sa isang mas ligtas, mas maunlad, at makatarungang bukas. Sama-sama tayo sa VAWFree Tanauan City. Abangan ang ating susunod na episode next week kung saan una ang bawat Tanaueña na maghahatid ng mga kwento at inspirasyon sa bawat kababaihan. Siguraduhin naka-like and follow din sa ating official Facebook pages na Tanauan CGTV at Mayor Sonny Perez Collantes. Siguraduhin naka-subscribe din sa ating YouTube channel na City Government of Tanauan. Muli, ako po si Shelly Nunez at ito ang Tanaueña.